Shout out pala dyan sa inutangan ko ha. Ang kapal naman ng mukha mong maningil, hindi ka ba makapaghintay na bayaran kita? Kaya nga ako nangutang sa'yo kasi wala akong pera. Ah, nangutang ako kasi wala akong pera tapos singilin mo ako ng singilin. Dapat maghintay ka kung kailan ka bayaran, kung kailan kita babayaran. Babayaran naman kita kapag nagkapera na ako eh. Eh, hindi ka pa binabayaran kasi wala pa nga akong pera. Tapos ikaw singil ka ng singil. Kapal naman ng mukha mo. Ikaw na ang inutangan, ikaw pang maniningil ng maniningil. Dapat kung ganyan kapal ang ugali mo pala, dapat hindi ka na lang nagpautang. Kaya nga nangutang yung tao kasi walang pera eh. Maghintay ka dapat na bayaran ka. Huwag yung ang kapal na mukha mo para maningil ng maningil, pabalik-balik. Sinabihan ka na ng isang beses na wala kang pera, wala akong pera eh. Babalik ka na naman. Tapos post-post ka pa sa Facebook mo na hindi nagbabayad ng utang. Kapal talaga ng mukha mo, ipabarangay kita dyan eh. Namimilit ka na tao eh, wala kang pera. Pipilitin mong bayad. Kaya nga nangutang sa'yo kasi walang pera tapos pipilitin mong bayaran ka. Ang kapal naman ng mukha mo. Huwag mo naman kapalan ng mukha mo sa paniningil. Maghintay ka naman kung kailan ka bayaran. Hindi naman kita tatakasan. Akala mo ba tatakasan kita? Hindi kita tatakasan. Maghintay ka lang na bayaran, bayaran kita. Huwag mo lang kapalan yung mukha mo sa singil lang singil. Isang beses ka lang maningil, pag hindi ka binayaran, ibig sabihin walang pera, huwag ka na ulit maningil, maghintay ka na kung kailan ka babayaran. Yan ang hirap sa'yo eh, nagpapautang ka tapos maniningil ka pala ng maniningil. Dapat hindi ka na lang nagpautang kung ganyan palang ugali mo. Hindi ka naman nahihiyang maningil pala. Hindi ka ba nahihiya doon sa nangutang sa'yo? Na nai-, walang pera, sinisingil mo pa. Dapat magkaroon ka naman ng konting hiya. Pag alam mong ganyang walang pera, maghintay kang babayaran ka, ibig sabihin may pera na yun. Eh kung wala ka nga, hindi ka nga binayaran kasi wala kang pera tapos sisingilin mo pa. Huwag masyadong kapalan yung mukha mo sa paniningil ha. Maghintay kang bayaran ka. Hindi kita tatakbuhan. Babayaran kita pag ako may pera na.